30 anyos pa lang pero patong-patong na ang sakit ng isang lalaki sa Laguna. Bukod sa paggaling, panawagan din niya na makilala na ang kanyang tunay na ina. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Isang anak na may karamdaman ang nananawagan na muling makapiling ang kanyang ina na 3 dekada niya nang hindi nakikita. Siya si Kuya Kevin, 30 anyos. May aphasia language disorder at may giant cell tumor sa kanyang binti. Sanggol pa lang daw siya nang iwan ang kanyang tunay na ina sa isang farm o bakahan sa San Pedro, Laguna.
Kinuha po siya ng tita ko at pumunta po dito sila sa Negros Occidental. Bali, hindi po namin kaano-ano si Kevin. Inaruga lang siya ng tita ko.
Taong 2019, nagkaroon si Kuya Kevin ng giant cell tumor. Sa laki ng namuong bukol sa kanyang binti, nahirapan na siyang makalakad.
Ang sabi po ng doktor, ma'am, pwede pang masave yung kalahati ng kanyang leg kasi hindi pa damage yung ibang ugat. Bali, pag naoperahan po, puputulin po yung part ng kanyang leg. Pero yung sabi ng doktor, ma'am, kaya pa naman pong maoperahan.
Yun nga lang, hindi pa siya mapaoperahan dahil kapos sila sa pinansyal. Si Doc nangangamba na baka pag tumagal pa, tuluyan ang hindi makalakad si Kuya Kevin.
Itong giant cell na to, tumor siya sa buto, hindi siya talaga cancer. Napaka-agresibo niya naman na tipo ng bukol. So na makakain niya yung buto, no? Pwede siyang kumalat ng kaunti, pero benign pa rin ang classification sa kanya para maiwasan yung posibilidad na kumalat siya o lumaki pa. Yun yung isang option, no, puputulin.
Sa ngayon, nagbabakasakali na lang ang mga kumukupkop kay Kuya Kevin na kung mapapanood man ito ng kanyang tunay na ina, kahit papaano ay makatulong din siya at mabigay ang nararapat na kalinga para sa anak.
Humihingi po kami ng tulong na maoperahan si Kevin kasi gusto po niyang makilala yung tunay niyang nanay na hindi niya nakilala nung baby pa siya. Kung sino man ang nanay ni Kevin Carl Atabay, na sana po ay balikan mo naman yung anak mo na nangangailangan ng tulong at nangangailangan ng aruga ng magulang.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.